Naaresto sa entrapment operation ng P N P sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte ang isang lalaki na nagpakilalang kawani ng Ministry of Social Services and Development o M S S D BARMM, kasama ang dalawa pa, kabilang ang isang senior citizen. Kinilala ni Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Esmail Madin ang suspect na si Badrudin Bansuan, kuwarenta y otso anyos, residente ng Datu Piang, Maguindanao del Sur, habang ang senior citizen ay si Nanay Eden, may-ari ng bahay sa Barangay Awang na ginamit ni Bansuan sa panlilinlang para sa four Ps. May isa pang alias Marklin ang naaresto rin. Nangongolekta umano ng pera si Bansuan kapalit ng pangakong maisasama sila sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Sa panayam, sinabi niyang bahala na ang mga otoridad sa kanyang kaso. Todo tanggi naman si Nanay Eden at iginiit na di niya kilala si Bansuan at nadamay lang siya dahil sa bahay niya ginawa ang pagkolekta ng pera. Samantala, napag-alaman ng Radyo Bida na bago pa nadakip si Bansuan, may warning na ang M S S D laban sa operasyon nito matapos makatanggap ng reklamo sa iligal na gawain nito. Giit ng M S S D BARMM, walang bayad ang pagpapatala upang makatanggap ng ayuda sa ilalim ng four Ps program. Minsan na rin niyang ginamit ang pangalan ng isa sa mga miyembro ng B T A Parliament. Nagpaalala naman ang mga otoridad sa lahat na i-report kapag merong nanghihingi ng pera upang mapasama sa listahan ng four Ps. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.